Madidiskubre na ni Robert ang pinakatatagong lihim ni Lyneth. Isang insidente ang mangyayari sa Apex Hospital kung saan magkakaroon ng eskandalo sa pagitan nila Analyn at Lyneth. Magtatalo at magkakasigawan ang mag-ina at dito mismo maririnig ni Robert na anak pala ni Lyneth ang batang doktor. Biglang dadami ang tanong at pagdududa sa isip ni Robert tungkol sa sinabi sa kanya noon ni Lyneth na wala silang naging anak. Kaya naman hahanapin muli ni Robert ang sagot sa tanong niya at pupunta siya sa bahay nila Lyneth para alamin ang katotohanan. Dito ay maaabutan ni Robert si Analyn na gulat na gulat din sa pagpunta niya sa bahay nila. Diretsahang tatanungin ni Analyn si Robert kung ano ba talaga ang problemang nangyari sa pagitan nila ng nanay niya at dito na sasabihin ni Robert ang tungkol sa nakaraan nila ni Lyneth. Tatawagin ni Analyn ang nanay niya para kumpirmahin ang mga sinabi ni Robert at mapapaluha na lang si Lyneth sa harapan nilang dalawa. Dito na marirealize ni Analyn na ang iniidolo niya palang doktor na si Doc RJ Tanyag ang tatay na matagal na niyang hinahanap. Isang emosyonal na tagpo ang mapapanood natin kaya't patuloy lang na tumutok sa aming channel para updated ka lagi sa mga susunod na episodes.